Hello mga Kabs, kumusta na kayo? Ngayon ang pag-uusapan natin ay uh, hindi tungkol sa housekeeping, kundi ang tungkol sa bakit na-stress ang isang O F W, bakit uh, problema ang isang O F W, bakit minsan ang O F W hindi niya matapos ang kontrata, minsan uh, nag-iisip ng hindi maganda sa buhay nila, nag-iisip ng masama at humantong sa pagpakamatay minsan ang isang O F W. Yan ang pag-usapan natin ngayon mga Kabs. So maraming dahilan mga Kabs, no, kung bakit naisip ng mga O F W na gano'n ang gagawin. Kasi yun, na pressure na sa pamilya, na pressure dito sa trabaho, na pressure sa kanila-kanilang amo, na pressure sa kanilang uh, uh, problema sa buhay. May problema sa financial, sa pera, may problema sa mga relasyon, uh, minsan na uh, kaunti lang ang tulog, minsan kaunti lang ang pahinga. Minsan ang iba na stress sa problema nila sa Pilipinas, uh, nagpasaway ang mga anak, nagpasaway ang asawa, lasinggero ang asawa, uh, naglakwatsa ang mga asawa, hindi naalagaan ang mga anak. Kaya ang ating mga O F W, minsan na-stress sila, ng problema sila. Uh, minsan hindi natapos ang kontrata, minsan na uh, uuwi na lang dahil sa mga problema na naranasan nila, dahil sa problema na hindi nila kinakaya. Alam niyo mga Kabs, kami mga O F W, minsan, siguro hindi alam ng mga kababayan natin, hindi alam ng mga kamag-anak ng may mga O F W dito sa ibang bansa, na minsan ang tulog namin dito sa limang oras o apat na oras. Dahil sa aming mga schedule na twelve hours ang duty, yung iba naman, yung mga ibang kasambahay, halos uh, lagpas twelve hours na sila magtrabaho, minsan matulog na lang sila ng uh, four hours. Ganun ang mga tulog ng ibang kasambahay. Mayroon akong ikikwento sa inyo mga Kabs. May isa akong kasama noon, so siguro di niya nakayanan yung problema na dinadala niya. Naisip niya ang binabalak niyang wakasan ang buhay niya. Hindi niya kayang i-handle ang problema sa pamilya niya kasi ang kwento ay problema sa pinansyal. Siguro ang magulang ay okay kapatid o sino bang ano, uh, mga kamag-anak, siya lahat ang tinatakbuhan. Bawat may problema siguro mga kapatid, bawat problema ng mga pamangkin, sa kanya tumatakbo. Siguro hindi niya nakayanan ang problema, uh, kung saan siya kukuha ng pera, saan siya kukuha ng mga isuporta, dahil hindi siguro niya matanggihan ang kanyang mga kamag-anak. So na-stress siya, hindi niya nakayanan ang problema. Ang naisip niyang paraan ay wakasan ang buhay niya mga Kabs. Nagawa niya, uminom siya ng tableta. Awa ng Diyos ay Naligtas pa rin siya, nakaligtas pa rin siya sa kamatayan. Nakaligtas man siya sa kamatayan pero nagkaroon pa rin siya ng problema sa lalamunan kasi may tableta siyang iniinom at uh, nasunog yata yung lalamunan niya. Pero buhay pa naman siya at nakauwi na sa Pilipinas. So, ganun ang uh, dinaranas niyang pressure dito sa ibang bansa. Nagkaroon siya ng problemang ganun, hindi niya nakayanan at yun ang naisip niyang paraan. Kaya advice ko rin sa mga kababayan nating may kamag-anak dyan sa Pilipinas na wag naman sanang lahat ng <laughs> lahat ng problema ninyo iasa niyo sa may kamag-anak niyo na abroad. Iasa niyo sa mga kamag-anak niyo na nasa ibang bansa. Magsikap naman tayo para magkaroon ng uh, financial, magkaroon ng pera. Huwag iasa ang lahat ng problema kung ano man yung mga wala kayo, kunting ano lang, daing dito, daing doon. Kasi ang totoo lang mga Kabs, ang mga pera namin dito sa O F W, sa ibang bansa, nagkakapera lang kami tuwing sweldo. Hindi kami mayaman. Dahil nag-abroad kami, mayaman na kami. Hindi totoo yan. Nagkakapera lang kami tuwing sweldo. Oo nga, malaki ang sweldo. Pero pagdating ng sahuran, pinapadala kaagad yan sa pamilya. Pagtanggap ngayon, isang araw lang yan mga Kabs. Lipad na kaagad sa Pilipinas yan. Wala na yan. Ang matira sa amin mga Kabs, alam nyo, pang-allowance, pagkain. Yun lang matira sa amin. Minsan, tinitipid pa namin ang sarili namin para umabot yung allowance namin doon sa sunod na sweldo. Yan ang totoo ng buhay O F W mga Kabs. Noodles, hotdog, tuyo, itlog ang kadalasang ulam <laughs> ng mga O F W. Totoo yan. Kaya yung mga nasa Pilipinas nga na may kamag-anak, sana maintindihan niyo yung mga O F W na nagtitiis din kami dito para makakain kayo ng masarap. Alam mga Kabs, totoo lang, ang mga O F W nagpapagsweldo, sasabihin na lang na, punta kain kayo ng Jollibee, tapos mag-send kayo ng picture sa mga bata, mag-send kayo ng picture sa mga uh, anak ko. Pag nakasend na ng picture ng mga kamag-anak mo sa Pilipinas, pinupost ng mga uh, nanay nila, tatay nila, magulang nila pa kanilang Facebook. So makita yung anak nila na kumakain ng masarap. Makita yung mga anak nila na kumakain ng Jollibee. Napakasarap sa pakiramdam na makita yung anak na kumakain sa Jollibee. Ang laking tuwa na ng mga O F W yung magulang dito. Alam niyo mga Kabs, hindi naintindihan ng mga, ng mga kababayan natin na sa uh, Pilipinas ang buhay O F W kasi hindi pa naman nila, hindi pa naman nila naranasan mag-abroad. Hindi pa nila naranasan mga ibang bansa kung gaano kahirap. Hindi naman sa Sabihin nila, bakit kayo nandyan? Bakit kayo pumunta dyan? Kaya naman kami pumunta dito mga Kabs, sa ibang bansa, nagpakahirap kami sa ibang bansa dahil may goal kami, may plano kami. Kaya kami pumunta dito dahil gusto makaahon sa kahirapan, gusto magkaroon ng bahay, gustong mapatapos ang mga anak, gustong uh, guminhawa ang buhay. Kaya nandito kami nagtiis. Minsan, sobrang trabaho, sobrang budget sa mga oras namin, magkaroon pa ng hindi magandang pag-uunawaan sa mga mag-asawa, sa mga anak, naglalasing yung mga asawa, nangangaliwa yung mga <laughs> naiwan sa Pilipinas. Yun ang malaking stress, malaking problema na malaking problema na dinaranas ng mga O F W dito sa ibang bansa. Kaya minsan naisip nila na umuwi. Tapusin na lang ang kontrata, tapos umuwi na, hindi na babalik dahil sa mga problema. Kaya nga, sabi ko mga Kabs, kung hindi talaga makayanan ang problema na dinadala ng isang O F W, minsan maisip nila ang masamang plano tulad ng uh, wakasan ang kanilang buhay. Ang isang O F W mga Kabs, may konting saya, may konting uh, lungkot. Masaya kami pag nakasweldo, nakain sa labas ng kaunti. Nakain sa labas ng medyo masarap-sarap. Malungkot kami kapag nabalitaan namin ang mga kamag-anak namin sa Pilipinas na nagkaroon ng uh, problema, may mga sakit yung anak, may mga sakit yung asawa, may mga sakit yung kapatid. Yan ay kinakalungkot namin mga O F W mga Kabs. Para sa mga nasa Pilipinas na may mga kamag-anak dito sa ibang bansa, ah, minsan intindihin niyo naman ang isang O F W. Huwag niyong bigyan ng sakit ng ulo, huwag niyong bigyan ng problema, huwag niyong pressurein, huwag niyo naman sanang madaliin. Kung ano man yung mga problema na kaya nyo nang i-handle sa Pilipinas, huwag niyo na sanang iparating dito sa mga, mga kamag-anak niyo sa ibang bansa. Kasi pag nalaman ng mga kamag-anak niyo, yan ang umpisa ng stress, umpisa ng problema, hindi makakonsentrate sa trabaho, mawala ng gana dahil gusto nang umuwi dahil sa problema na nalaman nila. Hanggat maaari, uh, kung kaunting problema man lang yan, huwag na ipaalam muna. Saka na ipagpaalam kung okay ipaalaman, ay huwag bigla-bigla. Kasi ito pa mga Kabs, yung muna sa Facebook na kumustahin nyo naman kami, tawagan nyo naman kami. Totoo po yan mga Kabs. Kasi minsan, ang mga kamag-anak natin, hindi talaga nangungumusta, hindi tumatawag.
Kaya minsan ng mga O F W nalungkot, na homesick kasi wala silang kausap. Pero ang ginagawa ng ibang O F W, nag-TikTok na lang, kumakanta sa loob ng kwarto para malibang. Lalo na sa mga kababayan nating mga kasambahay. Yun ang mga ginagawa nila. Kasi kailangan din nila minsan mga Kabs, kausapin sila ng mga kamag-anak nila, uh, tawagan sila ng kamag-anak nila, kumustahin, kumain na ba, anong ulam, anong oras ka kumain. Kailangan din nila ng uh, ganong mga pagpapahalaga mga Kabs. Kaya kung may mga kamag-anak kayo dito sa ibang bansa, tawagan nyo, kumustahin nyo, kumain na ba. Masaya na sila pag ganyan ang ginagawa nyo, ganyan ang mga mensahe nyo sa kanila mga Kabs. At saka ito pa mga Kabs ha, kung hindi man makachat ang isang O F W sa oras na pinag-usapan nyo, huwag nyo naman isipin na may kausap, may kachat na iba, may babae na, kung ano-ano pang sinasabi nyo. Dahil siguro hindi naman totoo kay busy lang yung isang O F W, busy lang siya sa trabaho, may inutos sa kanya, kaya hindi siya nakareply. Huwag naman yung kaagad pagbintangan na, ah, sinong katawagan mo, sinong kachat mo, tumawag mo sa ganito, wala ka, hindi mo sinagot yung telepono, hindi mo sinagot yung cellphone. Siguro may babae ka, may iba ka na. Huwag naman ganun mga Kabs, kasi hindi nyo alam ang sitwasyon dito sa ibang bansa. Malay mo, inutusan siya. Malay mo, nag-charge yung phone niya. Huwag naman agad-agad na ganun ang sasabihin nyo. Kasi hindi nyo nakita yung uh, totoong sitwasyon eh. Magtanong muna, saan ka sa ganito? Tumawag ako, di mo nasagot. Magtanong muna mga Kabs. Yun ang mga karanasan ng isang O F W, bakit sila na-stress, bakit sila nag-iisip minsan ng hindi maganda sa buhay nila, bakit sila nag-iisip ng minsan wakasan na lang ang buhay nila. Ang itong video ang ginagawa natin ngayon ay mga dahilan kung bakit na-stress ang isang O F W. Okay mga Kabs, hanggang dito na lang ang ating video. Sa mga nabanggit ko mga Kabs, wala po akong pinapatamaan, wala akong binanggit na pangalan, wala po akong, uh, ang sinasabi ko lang ay uh, bakit na-stress ang isang O F W, anong mga dahilan. Okay, maraming salamat sa suporta at panonood.